Mga kaibigan, isang uh, magandang araw ho sa ating lahat. Pasensyahan na ho yung uh, boses ko mga kaibigan sapagkat ho, uh, we render duty, it's almost thirty-six hours, no? Mga kaibigan, kaya sinisipon ho tayo. Mga kaibigan, kumakain ho tayo ngayon yung ulam ho natin kasi it's around eleven o'clock in the, uh, in the morning. No, it's around uh, March uh, twenty-seven of twenty twenty-five, mga kaibigan. Na tayo naman po ay magpapasalamat sa Diyos na binigyan ho tayo ng uh, ganitong mga pagkain ho, mga kaibigan, na inihanda ho natin sa ating misa. Ito lang yung naluto namin at ito lang yung naluto ni Missus na kung saan. Ito lang hong kaya ho natin na, na mga ordinaryong Pilipino na nagsiservisyo sa bayan na walang halong uh, ka-korupsyon na nangyayari ho, mga kaibigan. But the corrupt this, they do not like to eat this, mga kaibigan. It's only for the ordinary Filipino citizens of this country, the one who pay the taxes in the government, ganun ho mga kaibigan. No? Eh, ito lang yung naaabot at uh, maaabot sa ating kaya, mga kaibigan. Sapagkat ho, yung mga kukurap dyan, hindi kakain ito kasi sila yung kumukulimbat ng pera ng taong bayan. Yan si Missus You! Lu- lumalaki na yung asawa ko ah. Ito yung ulam ko mga kaibigan. Yan. Ito yun mga kaibigan. At uh, unang-una sa lahat, uh, magpapasalamat tayo sa nagluluto. Ayo! <laughs> Yan mga kaibigan. No? Sarap-sarap talaga to mga kaibigan.
Hindi, limuot si A B N.
Limuot bitaw. Oh. Sinabawang isda pero tinapa. Yan, sardinas. Kutawan eh. Ampo sa ta.
Lord, salamat sa grasya nga among gihatag nimo sa matag adlaw. Amen.
Mga kaibigan, uh, unang-una sa lahat, uh, magpasalamat tayo sa Amang Diyos, no? Binigyan ho tayo ng ganitong mga pagkain. One rice a day ho tayo mga kaibigan. It's uh, almost how many months na? It's almost a year.
Ito nga yung one rice.
I am the one to continue this uh, legacy of one rice. Uh, ay, hindi. Si Kuya di ay. Si Judge. Si Kuya Jimboy also. Congrats ya. <laughs> So, uh, our honorable judge of the R T C eleven in Family Court, uh, before he is a judge of the Branch two of the R T C, and um, most of all, uh, the most youngest appointed judge here in the country at the age, uh, at the age of thirty-four. So mga kaibigan, Kuya Jimboy was appointed that, uh, age, that year, mga kaibigan.
And uh, he was a judge of the Municipal Trial Court of uh, Davao de Oro in Maco. So, kain, kain, kain mga kaibigan. Ito lang yung uh, maabot ng ating kaya. Mm, sarap. Yeah.
Ano yung pagkaon nila?
Ah. Alugbati, spinach at uh, sardines.
Ano kaayo?
Oh.
Naunta.
Oh.
Kaon din mo ani.
Yung mga kurakot to, hindi sanay nito ha. Mga kurakot. Hindi mo maulaw nga kwarta na sa mamusurahay, kwarta sa mga O F W. You know mga kaibigan, O F W is the hero of the country. Kaya yung sinasabi ko noon, maraming nagbabas dito. Magi-, paano magiging uh, hero ang mga O F W? Did you know? Malaki hong remittance ng mga O F W mga kaibigan. Why I'm proud to say that the O F W is a hero. My wife is a hero of the country. It's uh, O F W. She was in, in the Middle East country before. No? I done to research in Google.
Lami na kaayo.
That's uh, the whole year of twenty twenty-four, three point eight billion U S dollar was to receive in our government from the O F W. Yan. Mm. Mm. Good morning mga kurap, mga rapist, mga kriminal, mga akyat bahay, kawatan, mga kaibigan. Tao pa rin kayo, tao ngaway mga pulos.
Naga na ron sila. Kay mangilad na pud na. Bye. Bye, bye, bye. Mm, sarap na. Kano na?
Ayun no.
Hmm? Labi yung kunagta.
Di na ni palungagan be.
Hmm.
Ako na lang kayo mo pahit na tag kaldero nga na lagi no. Gamay.
Hmm. Di mo maluoy mga kurap. Mauro tayo yung sudan. Salamat.